Ay, si Attorney Lilet Matias! Kaloka, bestie. Instant celebrity yarn.
Congratulations po, Attorney Lilet Matias. Any statement po tungkol sa pagkapanalo niya sa kaso?
Natalo niyo daw po ang isang big shot lawyer. How does it feel po?
Ang sabi nila, may tatlong uri ang katotohanan. My truth, your truth, and the truth. At ngayong araw, nanaig ang aming katotohanan. Ang katotohanan. Ang katotohanan na nagpalaya sa walang sala. Ngayon, alam na ng lahat na ang aking inang si Cecilia Matias ay hindi isang kriminal. Dahil siya ay isang taong ang tanging alam lang ay ang magmahal.
Ikaw na ang bagong mukha ng hustisya. Ikaw na ang bagong Lady Justice. Mabuhay si Attorney Lilet Matias!
Gabi-gabi, ini-imagine ko tong bahay na to para hindi ako malungkot sa selda. Minsan, nagkukunwari ako na magkatabi tayo. Pero anak, ngayon, totoo na. Magkasama na tayo. Hindi pa rin ako makapaniwala. Magkasama na tayo ulit, anak.
Sa mahigit apat na taon po kayong nawala, Tinang. Parang kasama ko pa rin po kayo. Kasi sa tuwing mag-aaral po ako, hanggang sa nagre-review na po ako para sa bar exam, kayo po yung laman ng isipan ko. Naging determinado po ako sa pag-aaral ko para maging abogado dahil sa inyo. Dahil gusto ko pong linisin yung pangalan niyo.
Salamat at hindi mo ako sinukuan.
Dahil hindi niyo rin po ako sinukuan, Tinang. Noong mga panahon po na tinalikuran na ako ng magulang ko, kulang pa po itong sukli sa pagbibigay niyo sa akin ng pamilya.
Ay, manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging tama.